Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa Parkstone dahil sa request doon sa mga kaibigan natin na i-update natin yung magiging bahay nila. Kasi <laughs> may kuryente na, wala pa. So ang hanapin natin ay Parkstone tayo ngayon. Wala tayo sa St. Mary Magdalene. 56, 16, 14, 22, and 23. Okay? So, ay, 54. 54. Lipat natin yung camera natin. Ako, may aso. Parang bigla akong nag-alangan na. Nag-aano yung aso dito ah. Lipat natin yung camera natin. So ayan, oh, kita nyo yung aso. 53 to 58. Dito sa kabila, 53. So 57. So 57 na to. Buti na lang umilas yung mga <laughs> aso. Bakit ka? Tahol ng tahol. Kakatakot. Kala ko malapit na ako. Layo pala. Ito pala yung dulo na to. So, 56. Ano bang lot to? So ito. <laughs> Ito, Block 56, Lot 2. So shout out sa iyo, Ma'am Aisa G. So ito yung magiging bahay ninyo. May kuryente na kayo at nasisira na yung alulod lang. So yung mga jalousie, may bawas lang at sarado naman yung bahay ho ninyo. So ito yung itsura ng magiging bahay ho ninyo kung sakasakali. At corner lot kayo. So ito yung gilid ng magiging bahay po ninyo. Meron isang malaking puno. Di ko alam kung anong klaseng puno yan. <laughs> Basta meron. So ayan. At ito yung magiging lugar ho ninyo. Okay. So ngayon, punta naman natin yung 23 and 24. Sama kayo ha. Okay, so ayan, nandito na tayo sa Block 23. Block 23, malapit to sa ano, circle. Ayun, oh. <laughs> 19 to Block 23 kasi nandito ito yung itsura. Corner lot kayo. Shout out kay Maxwell D. So corner lot po itong Block 23, Lot 2. So ito po yung possible na maging bahay ho ninyo at may kuryente na po kayo. So Parkstone ho ito ah, sa Parkstone ha. Kung sa Parkstone po yung pinahanap po sa akin, nyo po sa akin, ito yung possible ho na maging bahay po ninyo.
So yung lot, Block 22, Lot 8, hahanapin pa ho natin. Malamang nandoon sa banda kabila ron kasi 23 ito. So papasok doon. At ito, corner lot kayo sa may main road. Ito yung magiging lugar ho ninyo. Okay. So kabilaan yung bahay nito, no? So ito 20, lot 2, yung kabila niyan ay lot 1. So hanapin naman natin yung Block 22. Block 22. Oh. Sama lang kayo. Ito na yung itsura ngayon dito. Nagiging madamo na rin. So ayan, oh. Kita nyo may mga bill na ng kuryente. Sinuksok lang ng ano ng taga Meralco. Kasi nga wala pang tao. Di naman natin malaman <laughs> kung bakit hindi pa mailipat yung mga beneficiary nitong pabahay ng gobyerno dito. Ito, naubos na yung mga jalousie, oh. Pero may kuryente na siya. Kung wala pang beneficiary itong mga to, eh, hindi naman makakapag-apply ng kuryente yan. Ah, ewan ko ba? Hirap ispilingin. <laughs> Di maintindihan. So ito na yung Block 22. Block 22. Ito po. Block 22. So hanap natin ay Lot 8. Sir Maxwell D. So ito na po. Yung Block 22, Lot 8. So sa isang haliran nyo rin lang. So ito yung possible na maging bahay po ninyo at meron na rin kuryente. Ay, di ko lang po alam kung nakapag-apply na kayo kasi hindi naman po kayo makakabitan ng kuryente kung hindi ho kayo nakapag-apply sa Meralco. Di po ba? So ayan, yung possible na maging bahay ninyo. Yung isa, yung lot 1, nandoon sa bukana lang. So dire-diretso lang kayo dito. Ito na yung ano, bali pang apat siya magmula sa corner lot. Itong lot 8. So bukas ho yung possible na maging bahay ho ninyo. Pasukin na ho natin para makita nyo rin yung loob. So nakatiles na yan, siyempre. So ayan, yung itsura ng magiging bahay ninyo. Wala naman pinag-iba. Same naman. So ayan yung kwarto. Aray ko. So may kumpleto na. Kumpleto na halos. So yung pinto na lang dito sa likod. At may nakalipat na ata dyan sa kabila nyo. Kasi may mga gamit na. So ayan. Yung likod ninyo. Oh, parang bodega lang <laughs> siguro nila yan. At ito, yung magiging bahay po ninyo kung sakasakali. Ayan, may bill na rin ng Meralco. Ayan, oh. So, wala na, nilapag na dito. Bukas na kasi yung bahay ho ninyo eh. So, ayan, oh. Tingnan ko nga. Ramirez Jerry Estrella. Parkstone. Di ko po alam kung sa inyo to kasi yung pangalan ho ninyo sa ano ninyo ay, ayan, oh. Ramirez Jerry Estrella, Block 22, Lot 8. Parkstone, Naic. Di ko po alam, Sir Maxwell D, kung sa inyo po yan. At yun na nga.
Okay na tayo. At punta naman tayo sa 16. So 17 na ito. Ah, malamang nandito. Ah, grabe yung tubig dito. Sayang, oh. Nako, baha. Kikita nyo? Lakas na ng tubig dito. Nako, mapupuno tong bahay na to. So, ito yung 16, oh. Block 16, hanap natin ay lot 15. Sayang yung tubig. Doon tayo. Hanapin natin dito yung... Nako, sumabog. O, linis talaga itong ano na to. Lakas ng tubig. Ay! Lakas na ng tubig dito sa ano, sa panghinayang at sayang. At hanap natin yung lot 15. 9, 9 na to. 16, no? 11, 13, 14, 15. Ay! Ay, ito 15. So, ayan. <laughs> Shout out kay Ma'am DC Tagadtad. So, ito po yung Block 16, Lot 15, Parkstone po ito, ha. Ito yung possible ho na magiging bahay ho ninyo. At yun, may kuryente na rin po kayo. Ayan, oh. Kita nyo ba? Hindi ko makita. Silaw. Okay, so corner lot kayo. Kaso nga lang nasa gitna. So ito yung gilid ho ninyo. So parang pathwalk na yan. At ito yung magiging bahay ho ninyo kung sakasakali. So pasok na natin. Siyempre, naka-tiles, isang design. So, ito yung itsura. Medyo madumi na lang talaga. At ayun yung kwarto. Yung kwarto, yung CR, okay na naman. Lababo, konting kulang na lang. At ito yung likod, extension sa likod. Ang tanong ni, kailan ba kayo marerelocate dito na sa bahay po ninyo? Pagka i-relocate naman kayo, huwag kayo mag-alala, lilinisin naman ho yan ng mga empleyado ng NHA. Okay, so yun, hanap na lang natin ay yun ay 14. So 14, 14, 14. Ito 15, 16, 15. Ah. 15, 15, 14. Sa kabila, try nga natin sa kabila. So <laughs> ito yung magiging lugar ho ninyo, Ma'am DC Tagadtad. Okay. So kita nyo yung parang may fountain doon, no? At punta naman tayo sa Parkstone ho ito, ha, kung di ako nagkakamali, Parkstone. Kasi di naman ho ninyo nilalagay kung sa Parkstone, kung sa Hyacinth, sa Naic View, na ano ko lang sa video, doon ko binibase na nag-comment kayo doon sa video ko na ang content ko ay sa Parkstone na pabahay. Okay. So, saan na ba dito yung 14. So sana ito na, dito na yung 14. Ayan na, dito na yung ano, terminal ng tricycle. In between, 10. 10 ito rito. 15, 10. Baka nasa unahan. 15. So ito ay block 13 na. So assume ako baka yun yung 14. Sana. Ay. Gagawa na rin basurahan dito. Okay. Silipin natin dito. Ayun nga, 14. So, main road, main road. Lot 11. So, ito na yung block 14. Hanap na lang natin ay 11. 7, may aso. 9, sana ito yung 11. Lot 11. Okay, ito nga. <laughs> So, ito na ho yung block 14, lot 11. So, shout out po sa inyo, Sir EER. At ito yung possible na magiging bahay po ninyo. Wala kayong kuryente pa, hindi pa ata kayo nakakapag-apply sa Meralco. At the same time, di pa rin naman <laughs> kayo marirelocate. Oh, ayan. Since nabukas yung bahay ninyo, pasukin ho natin para makita nyo rin yung loob. Ang dumi. <laughs> Okay, isa design naman talaga. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Tapos, yung kwarto, at yung CR, lababo, at yung extension sa likod. So, siyempre, dinadamuhan na. At ito yung magiging bahay ninyo kung sakasakali. Sira na yung pinto sa likod, wala namang problema yan. At gagawin naman nila yan kapag ka ililipat na kayo dito. So, wini-welcome tayo ng aso, tinatahulan talaga tayo ng gusto. <laughs> Okay, so yun. Labas na tayo. At natutuwa sa atin yung si Doggy. <laughs> Okay, so yun. Napasyalan na natin yung mga nag-request. Lahat, no? Shout out kay Ma'am DC Tagadtad, kay Ma'am Aisa G, kay Sir AAR, <laughs> At kay Sir Maxwell D. So yun, marami pong salamat sa wala hong sawang suporta po ninyo sa ating YouTube channel. At sa panunood ninyo, sa pagsuporta, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At shout out nga po pala kay Ma'am Melissa Aquino, OFW from Kuwait. At shout out kay Ma'am Melinda Geronimo, sa aking kumare na support, <laughs> na todo suporta sa ating YouTube channel. Siyempre sa kanyang butihing asawa na si Richard Geronimo. Parang Lone Ranger mga apelyido, no? Mga cowboy Geronimo. <laughs> Parang Lito Lapid. Shout out kay Julito Tuplano. Shout out kay Sir Wilbert Montanya. Shout out kay Ma'am Nolita Pabito. Shout out po sa inyo. So maraming salamat po sa inyo sa walang sawang suporta ninyo sa ating YouTube channel. So maglalambing lang po ako sa inyo. <laughs> Tatawid na ho tayo. Kung maliligaw po ulit sa inyo yung ating mga video. So kung maaari po sana paki-subscribe and share para mas marami pa tayong maging content regarding sa pabahayan ng gobyerno para magkaroon tayo ng idea kung gaano na kaganda yung mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. Okay, thank you. Maraming salamat po sa inyong lahat.